Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Formal nang nilagdaan ng Pilipinas at Japan ang kasunduan para bumili ng lima pang patrol ships. Mismong sina D F A Secretary Enrique Manalo at Japanese Ambassador Endo Kazuya ang nanguna sa signing ceremony. Layo nitong palakasin ang kakayahan ng Pilipinas na bantayan ang mga karagatan sa bansa. Nasa twenty-three point eight five billion pesos ang pondo para rito sa ilalim ng O D A o Official Development Assistance ng Japan. Nakahanda ang Armed Forces of the Philippines na dumalo sa investigasyon ng Senado hinggil sa issue ng umano'y wiretapping ng Chinese Embassy Manila. Kinumpirma ni A F P Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, una nang naghain ng resolusyon si Senador Francis Tolentino para imbestigahan ang insidente. Mababatid na umugong ang usapin ng wiretapping ng makausap umano ni A F P Western Command Chief Vice Admiral Alberto Carlos ang isang Chinese diplomat hinggil sa umano'y new model sa West Philippine Sea. Samantala, alamin natin ang iba pang balita sa P T V Davao mula kay Julius Pacot.
Mayong adlaw, two hundred sixty ka mga barangay tanod sa Digos City ang misalmot sa Barangay Tanod Skills Enhancement Training nga gipahigayon sa City Gym sa Digos City kagahapon sa buntag. Diin katambayayong sa City Government of Digos sa maong one-day training ang Philippine National Police Digos City. Kini alang sa pagsiguro nga mapasabot kanila ilang tahas diha sa komunidad, ingon man mapalambo pa ang ilang law enforcement skills. Pipila sa naisgutan sa maong panagtapok maong first responders sama sa arrest handcuffing techniques and reminders on traffic laws, gender-sensitive and child-friendly approach in barangay drug clearing operations ug basic disaster preparedness skills. Samtang samaran ang upat ka mga pulis nga sakop sa Special Action Force, CONSAF, human na disgrasya ang ilang gisakyan nga truck da sa MacArthur Highway Bago Aplaya, Davao City alas kwatro, Huwebes sa kadlawon. Base sa investigasyon, naglawi gikan sa MacArthur Highway gikan sa Toril ang maong sakyanan paingon sa northbound ang direksyon niini. Apan pag-abot sa lugar di nahitabo ang disgrasya, kalit lang kining natikalbong. Gingong human error ang nahitabo sa maong gisakyan sa mga pulis nga sakop sa Special Action Force. Daling gidala sa Southern Philippines Medical Center ang mga naangol nga pulis nga nakahiagom og minor injuries. Ug mao kadto mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot. Mayong adlaw.
Daghang salamat, Julius Pacot. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa at P T V P H. Ako si Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.